Nangangamba na ngayon ng PHIVOLCS na baka maging ang Metro Manila at ilang katabing probinsya ay makaranas na rin ng malakas na lindol dahil nga po sa Valley Fault System. Eh ano-ano nga ba mga lugar na mapipinsala ng tinatawag na The Big One?
The findings in the images and aerial photograph so that you'll now be able to use it in your planning.
Dahil dito, nagpaalala muli ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na anumang oras ay maaring yanigin ng isang magnitude 7.2 na lindol ang Luzon dahil hinog na hinog na nga ang West Valley Fault.
6.2 will be East Valley Fault, but for planning purposes,
Ang 100 kilometrong haba ng West Valley Fault ay dadaan sa Bulacan, Rizal, Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa, Cavite, at Laguna. 84 na barangay mula sa mga syudad at probinsyang ito ay nanganganib yanigin ng isang malakas na lindol.